Hi guys! Ayan na! Papunta na kami ng Underground River, guys. So we have here Brenda and the Nexus Band. So ka-show nilang kahapon. Ay kagabi. Thank you so much, Williar! For the next doon si Ma'am si G. Ayan oh, kasama yung mga ano natin, mga booker. Oh, ako kasi ano lang ako eh. Aray ko. So let's go guys. I'm so excited. We're so very excited. Ayan na sila.
Ito. Pero one way lang yan. Pag exit dun sa kabila.
Here. We're here guys with Nexus Band. Let's go.
Good morning to everyone! Welcome Underground River!
Morning.
Wow! Andun kami kagabi, sir. Ma'am.
Hello. With the community guys.
Yes po. Good morning, madam.
Jovellar Underground River Ecological and Nature Park. Ayan. Ayan si Mayor. Ayan, Congressman and Councilor. Ayan, oh, marami na nakapunta si Tony, si Ki, Kuya Ki, si Joseph Park. Oh. Marami pa nakapunta dito. Hey, we're heading to Underground
Kukuha ka rin doon sa ano? Opo.
River Cave Churba.
Sana makita natin yung picture.
Oo, para maano namin ma-post. This way to Jovellar Underground River. Bawal magtapon ng laki. Ayan, let's go. May mga mangga sila. Marami titanim dito. May mga mahogany. Ayan. May pili nuts. Charot lang. Ah, <laughs> ay, ginawa ko. This way, thirty kilometers away. Charot lang, parang ano lang. four hundred meters. Guys, two days na kami naglalakad.
Pagod na.
Pagod na. Hingal na. Tagal pa guys.
Welcome to
Jovellar Underground Churba.
the underground water with the undertakers.
And the walking distance of so many three hundred meters pala. <sighs>
Mas nakapagod pa to kaysa sa Sagpulon eh.
<laughs> Oo nga. Sa Sagpulon kasi malapit lang yun, di ba? Ito parang distansya pa. Hindi pa. Kahit pagod tayo guys, basta potok yung ano natin, lipstick guys. Mm, tignan mo, oh, pati din siya, oh. Ah! Irma! Irma, buti ka na malapit na.
Malayo pa pero malayo na.
<laughs> Let's go. Please, papasok na po tayo.
Ay, salamat.
Ayan na siya. May mga cottages na po.
Tapos tignan mo yung C R. Kasi dito na yung C R eh. Dito na yung hanging bridge.
Ay.
First cottage.
Morning po.
Ano bayabas? Pwede magpabayabas?
Ano kung naiinog?
Ay, dito na pala yung winners ko eh.
Ah, wala yun. Ano yan kasi?
Yan sila.
Matigas sa bayabas.
Buti dito may signal din.
Ah, may hanging bridge sila.
Ala pa, underground na nga tayo.
Ginoo ko. Day, kasyot lang. Sorry, day. Ginoo.
Ay, napapagod guys.
Jesus.
Ang lakad namin, shirt lang. Wala nang kilometer.
Ito, pababa to. Maganda pa ito pababa. Pero mamaya. Ginoo ko. Oh my God! Can you hear? Can you hearing?
Ito na, sa ilalim na kami.
<laughs> May hanging bridge sila, bro. Ayun, bakit?
Dito pala yun.
Saan yung papunta?
Saan tayo dyan? Kaya pala delikado yung cellphone ko mahulog. Hindi mo kasya yung cellphone ko. Hindi lang.
Ay, di ka siya yung magsalbo sa kuan?
Ayan na sila, oh.
Let's go, girl. Ah, andyan na.
Enchanted River.
Ayun na, oh, Jubilar.
Talon, ambak daw ka karon.
So dito yung pwede tumalon.
For the content.
Ayoko.
For the content.
Ay, ang ganda!
two million views, Brenda.
Uy!
Ayoko.
Go.
Baka hindi na ako umahon.
ten million views.
Feeling ko si Melmar kaya to.
Be? Sorry po.
Kaya ko naman to, pero...
Ay, kaya naman.
Ikaw, kaya mo talaga.
Malalim ba yan?
The Underground River with the Undertakers!
<laughs>
Ano na po, with the next plan. Hi, Kuya Jan!
Ganda, oh. Pwede mo tumalon dito, pero...
Hi, Brenda. Hello! Tawag na kami, guys.
Sige daw, be. Ambak daw, be. For the content.
Ay, shit!
Ayun, meron palang ano, oh.
Hindi lang ako buntis eh.
For the content.
Ah, may pa-life jacket, guys. Ay! Mga sleepers. Ayan pa ang mga tagabantay. Dito tayo pupunta, guys. Let's go. Let's go. Ah! Ah, ano pala siya?
We're going downstairs.
Alalalala. Ano? Yan natin. Alalalala. Yeah.
Eh, eh,
Tayo dito.
Diyan din naakyat.
Dito din naakyat. Biscuit.
Nasa kabila na.
Ayan.
So ngayon dito na tayo.
So, ganyan pagkatarik ang ating model.
Oh.
Nasa tamang daan kami. Ito rin ito rin kita, Mar.
Yeah. Go, Dai!
Kaya pala mababasa talaga.
May falls! Asa magdadala na rin? Isa ka dyan. Guys, may, may falls. Ah!
Basa na po ako.
Ah, ganda na bato, hindi siya ano.
Hindi siya madulas.
Ah! Sige, tabi apo, doon ka.
Ayan na.
Ang ganda ng ano natin. Ganda, may maupuan. <laughs> Let's go! Ang dilim naman. Hindi ako maka-flash kasi. Nabablur siya sa cover. Ayan. Papasok na po kami, guys. We gotta go! Oh my God. Ah! Oh. Ah, may shower din.
Pasok na tayo. Oh. Yan yung tinatawag na stalag stalagmite, stalactite.
Wala na. Bakit hindi tayo balance?
Stalagmite and stalactite. Ano na ba sa cellphone?
Kung simbahan nga, way ato.
Okay lang yung lalim, kuya. Wala ba mga ano dyan? Mga mga nangangagat?
Hoy, simbahan.
Raulo ka. Kaya kakabitin namin.
Ah! The shower!
Hindi pa sila nabasa.
Ayun na. Alam, may mga bats.
Ito yung mga ano. Ay, may bilat.
Babae yan? Ah, babae niya kasi may ano.
Parang durian.
Para sa bahay ng bubuyog.
Ito naman.
Ah.
Kaya pala ganito yung amoy. <laughs>
Ang amoy kay baho. Ah, tali dahil sa bats.
Ang dami mga bats. Puta ka.
Iti. Oh my God, meron din.
Ako bilisan. Kuya, ito lang ba mag-isa yung ano?
Oh.
Ito lang ba mag-isa yung balsa nyo?
Kuya, ito lang ba mag-isa yung balsa?
Opo.
Paano yun sila?
Kasi maiksi lang po tapos ma ano lang po eh, masyadong malawak kaya isa lang po talaga.
Grabe, ang ganda.
Hindi pwedeng dalawa, hindi pwedeng ma
Isa kayo.
sabay po kasi medyo maliit lang po talaga yung cave namin.
Serious po kita.
Umuulan.
Diyan tayo lalabas, ulit siya, naririnig nyo.
Si Bako, ay! Kuya, huwag ka naman mag-off. Run out kayo lagi dito. Ay! Run out na naman dito. Galing.
Ilaw, ilaw. Ilaw, ilaw yan.
Ah!
Ito na kami dadaan.
Kami guys. Kasi nasa kuweba kami guys. Sorry po. Ah, mataba. Ayan na, from there, na napaka, alam, pictorial pa. Ayan na. Ayan na guys. Diyan kami lalaba. Oh, talaga sila.
Ayan, ayan. Ay, dyan lang kayo?
Ah, sila na po na pupunta dito. Yun. So dito guys, sorry for the blurred video kasi nagko-cover po tayo guys. Ayan. Pwede mga ano dito.
Eh, medyo, eh. Eh, medyo mo akong kaya. Magpalit, right? Palit, baka.
Sarap ni Kuya. Oh. Ah. Ah! So yun guys, dito tayo pa. Langoy muna tayo guys. Ano pa ang langit dito naman? Lamig!
Tapos kayo naman ang pupunta doon.
Ah, oo nga, sa part niya. Tara na! Thank you, boys! Sarap ni Kuya, oh. Sarap ng katawan. Oh, tara na! Ang ganda dito, oh, parang farm talaga na farming churba. Ayan, oh. May mga cottages. Pero dito yung snack natin. Yay! After ng parang underground. Wow, ganda! Sarap ng buko, guys.
Ako na siya. Kasi makulit siya eh.
Let's go.
Banana mo si Tony.
Ito Ibos, suman na
Si Tony, nagulat yan, di ba?
<laughs>
Ng chocolate. Perfect.
Bakirol.
Yeah. Ito na yung lunch namin.
Ay!
Hindi pa ba?
Yung premyo mo nandun na. Yung premyo mo.
Ay! Natubaran man gilayo.
Hoy, ba't nandito ka?
Inagawan ka.
Ah, taga dito ka pala. Ikaw, isa ka sa tourist guide dito.
Yes.
Ba't di mo kami na-assist kanina?
Wow, late lang sa
Kuya, ikaw. Try?
Ayan tayo, gusto ko sa akin.
Chocolate, sorry.
Ayun sa akin tayo kasi gusto ko malaki yung i-B J ko. Hindi malaki kasi oh, yan yung pinakamalaki.
Sarap.